Ang kape ay isang masarap na paraan upang makakuha ng lakas ng loob sa umaga o upang talunin ang pagbagsak ng hapon, ngunit ang kape ay maaari ding tukuyin bilang isang elixir sa kalusugan. Napag-alaman na binabawasan nito ang panganib ng kanser sa prostate, binabawasan ang panganib sa pagpalya ng puso, at pinapababa pa ang iyong panganib ng pagkawala ng pandinig. At ang pag-inom ng dark roast ay maaaring makatulong sa iyo na mawala ng timbang.
Ngunit para sa ilang mga tao, ang kape ay maaaring magkaroon ng mas maraming negatibong epekto kaysa sa mga positibo. Narito mga taong hindi dapat uminom ng kape, sabi ng mga dietitian.
Isa, kung ikaw ay taong may glaucoma. Ang intraocular pressure ay tumaas para sa mga may glaucoma kapag umiinom ng kape, kaya hinihikayat na limitahan o iwasan ang pag-inom ng kape, ngunit mas maraming pananaliksik ang kinakailangan pa. Ayon sa pananaliksik ng Mount Sinai, ang pag-inom ng mas malaking halaga ng caffeine ay nagpapataas ng panganib ng glaucoma sa mga nagkaroon na ng predisposition sa pagtaas ng eye pressure.
Dalawa, kung ikaw ay taong may mga kondisyon sa puso, tulad ng mga arrhythmias. Dahil ang caffeine mula sa kape ay maaaring magdulot ng pansamantalang pagtaas ng presyon ng dugo at tibok ng puso, mahalaga para sa sinumang may dati ng kondisyon sa puso na makipag-usap sa kanilang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan tungkol sa kung gaano karaming kape ang ligtas na inumin. Ang pananaliksik na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition ay nagpasya na oo, may potensyal para sa panandaliang pagtaas sa mga antas ng presyon ng dugo kapag umiinom ng caffeine. Gayunpaman, walang sapat na katibayan sa anumang pangmatagalang epekto sa presyon ng dugo o kalusugan ng puso. Tatlo, kung ikaw ay buntis, inirerekomenda ng American College of Obstetrics and Gynecology ang mga buntis na limitahan ang caffeine sa two hundred milligrams, sa kung ano ang matatagpuan sa dalawang tasa ng kape, araw-araw upang mabawasan ang panganib ng pagkalaglag, maagang panganganak, at mababang timbang ng kapanganakan. Gayunpaman, ang isang pagsusuri sa twenty twenty na inilathala sa British Journal of Medicine ay nagtapos na walang ligtas na antas ng paggamit ng caffeine sa panahon ng pagbubuntis. Dapat itanong ng mga buntis na kababaihan ang kanilang paggamit ng caffeine sa kanilang doktor. Apat, kung ikaw ay nagpapa-breastfeed, dahil ang caffeine ay isang stimulant at diuretic, ang concern ay ang isang ina na nagpapa-breastfeed ay maaaring nasa panganib para sa dehydration. Iminumungkahi ng American Pregnancy Association na iwasan ang caffeine hangga't maaari sa panahon ng pagbubuntis at pagpapa-breastfeed.
Lima. Kung ikaw ay may sleep disorder, kahit na sa tingin mo ay hindi nakakaapekto ang iyong kape sa hapon sa iyong pagtulog, maaari nga itong makaapekto sa kalidad ng pagtulog. Iwasan ang caffeine ng hindi bababa sa anim na oras bago ang oras ng pagtulog, gaya ng inirerekomenda ng Sleep Foundation. Anim. Kung ikaw ay taong may high levels of anxiety or prone sa panic attacks.
Ang caffeine ay isang stimulant na maaaring magpalala ng pagkabalisa sa ilang mga individual. Kung regular kang nakakaranas ng anxiety o panic attacks, maaaring gusto mong isaalang-alang ang pag-iwas o bawasan ang iyong pag-inom ng caffeinated na kape. Natuklasan ng pananaliksik mula sa General Hospital Psychiatry na ang mas mataas na antas ng caffeine, humigit kumulang limang tasa ng kape bawat araw, ay maaaring magdulot ng mga panic attack sa mga may kasalukuyang pagkabalisa. Kahit na hindi ka umiinom ng limang tasa, maaari mo ring ingatan ang iyong pag-inom, upang matiyak na hindi mo pinalala ang anumang existing anxiety sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Pito. Mga taong may epilepsy. Habang ang isang limitadong pag-aaral, mga kamakailang natuklasan ay nagpakita na ang mabigat na pagkonsumo ng kape ay nauugnay sa pagtaas ng dalas ng seizure, ngunit higit pang mga pag-aaral ang kailangan. Isaalang-alang ang pakikipag-usap sa iyong neurologist tungkol sa iyong paggamit ng caffeine kung mayroon kang epilepsy.
Walo. Kung ikaw ay may gastroesophageal reflux o GERD, maaaring paluwagin ng caffeine ang lower esophageal sphincter, na siyang balbula sa pagitan ng esophagus at tiyan. Ito ay maaaring magdulot ng acid na nilalaman ng tiyan na pumasok sa esophagus, na nagreresulta sa hindi komportable na mga sintomas ng GERD. Kung mayroon kang GERD, tingnan kung nakakatulong ang paglipat sa decaf.